Isa pa namang kay Julia, huwag kang mag-alala. Ito ang katanungan. Meron akong katanungan na sasagutin nilang lahat. Pakinggan mo at doon mo ibase ang iyong pipiliin kung sino ang breadwinner na security guard. Number one, ito ang katanungan ko. Bilang isang security guard, panatag ang establishmento kapag nariyan ka. Pero bilang isang breadwinner, kailan ka huling napanatag?
Sa katotohanan ay hindi pa ako mapanatag talaga. Kasi alam kong hindi pa sapat yung binibigay ko para sa pamilya ko. Kaya hanggat maaari, kumukuha ako ng dobleng shift para lang matustusan yung pangangailangan ng mga taong sinusuportahan ko.
Maraming salamat. Hindi pa siya napapanatag kasi alam niyang hindi niya pa nabibigay talaga yung pangangailangan. Kulang pa yung ginagawa niya. Don't be so hard on yourself naman. Dito tayo kay number 2. Bilang isang beauty queen,
Hindi siya beauty queen. Security guard siya.
anong pakiramdam na ikaw ang most feminine look today? <laughs> Bilang isang security guard, panatag ang establishmento kapag nariyan ka. Pero bilang isang breadwinner, kailan ka huling napanatag?
Ano po eh. Sorry po. Ako po kasi talaga yung inaasahan po sa bahay kasi, sorry po. <clears throat> Kasi po ano eh, anak po ako ng isang Koreano. And then tinaguyod po ako ng mama ko. And ako po yung nagsusustento sa amin kasi may kapansada po si Baba eh. Kaya ako po yung, <clears throat> sorry, ako po yung inaasa sa bahay, and then lately po, nagkaroon po ako ng girlfriend and then nagkaanak po kami. Tapos parang, opo, naaalagaan ko, napoprotektahan ko po, nagagawa ko po na maayos yung trabaho bilang isang security guard. <clears throat> Pero parang kulang eh. Kasi, syempre, sa Pilipinas po, sorry ah, hindi na po ganun kataasan yung sahod natin dito. Kumbaga, yung gastos nandoon, pero nagkukulang, lalo may pinapagatas ako. And then, yung nanay ko po is may kapansanan nga. Sinusustentuhan ko din. Ayun po.
Kaya hindi ka napapanatag.
Opo. Di pa po ako napapanatag.
Hindi ka pa napapanatag.
Nangangarap pa po ako. Kaya ngayon po, kahit na wala po sa itsura ko, papasukin ko po para po sa pamilya ko.
Maraming salamat.
Number 3. Bilang isang security guard.
Bakit ganun? Yan, boses.
Eh, kasi sumikip yung lalamunan ko sa kanya, naiiyak ako. Binibreak ko lang.
Tama, tama.
Bilang isang security guard, panatag ang establishmento kapag nariyan ka. Pero, I am sorry. <laughs> Bilang isang security guard, panatag ang establishmento kapag nariyan ka. Pero bilang isang breadwinner, kailan ka ba huling napanatag?
Wala po akong kapanatagan sa buhay kasi po, lalong-lalo na po ngayon na maasa pa po sa akin yung tatlo kong pamilya. Kasi po, simula po nung bata po ako, napunta po ako sa kabilang pamilya na salat din po sa buhay. Walang-wala. Hanggang sa nalaman ko na lang po nung na isa pa pala akong na ampon, yung totoo kong magulang, halos itakwil ako noon. Hanggang sa dumating sa panahon na wala, hanggang nakulong po yung tatay ko taong 2017. Hanggang sa nagkaroon po kami ng utang, nagka baon-baon po kami sa utang nung nakulong po yung tatay ko.
So hanggang ngayon hindi ka pa rin napapanatag?
Hindi pa po, Meme Vice.
Sino yung isang pamilya? Kasi dalawa pa lang yung nabanggit mo. Sabi mo tatlo.
Asawa ko po.
Ah, may asawa ka.
Opo.
Maraming salamat. So yung tatlong nagki-claim na mga breadwinners na security guard, lahat sila, hindi pa sila nakakaramdam ng kapanatagan. Base sa kanilang mga kasagutan, sino doon ang tumimo sa iyong dibdib at pinaniniwalaan na siya nga yung hinahanap natin? Julia.
Ang ine-expect ko sa third part, madadalian na ako. Parang mas lalo ako nahirapan ngayon kasi syempre, marami sa ating mga Pilipino na breadwinner. Lalo na nung narinig ko na yung mga kwento nila. Hindi ko alam kung meron bang nagpapanggap lang or ano, pero sa lahat ng kwento nila, alam mo na breadwinner eh. So nahirapan ako lalo mag-decide.
Parang totoo, no? Yung mga sinasabi.
Parang totoo lahat eh. May possibility ba na nag-iiba ng ano? Kwento po?
Pwedeng, ang hinahanap kasi natin ngayon, breadwinner na security guard. Pwedeng lahat sila security guard pero isa lang ang totoong breadwinner. Pwede namang lahat sila breadwinner pero isa lang ang security guard.
Yes.
Pwede namang isa lang talaga ang breadwinner na security guard, yung dalawa iba ang propesyon.
Lahat ng kwento nakakaantig. At saludo, saludo kami sa inyo, lahat ng mga tunay na breadwinner dyan. Pero mas malakas pa rin talaga ang kutob ko sa number 1.
Number 1.
Solid.
Solid pa rin kay number 1.
Andre, ikaw ba? Sino pinipili mo?
Solid number one din po.
Solid number one.
Magandang teammate si Kuya.